Simula sa paggawa ng story, paggawa ng script, pag-acting, at paggawa ng iba't ibang klase ng karakter, ay masasabi mo talaga na sobrang napakahusay ni Esnyr sa usapang content creator.
Ah, research pala. Ano yung ginagawa mo? Period ko to, kaya gawin mo sa ibang period yan!
Kaya ito ang dahilan kung bakit maraming manunood ang humahanga, sumusubaybay, at palaging nag-aabang sa kanyang darating pa na mga upload dito sa YouTube. Siya nga pala si Esnyr John Ranollo, twenty-four taong gulang. Si Esnyr ay isang sikat na personalidad sa TikTok na may followers na umaabot na ng nine million plus followers. Ngunit umabot na rin ang kasikatan ni Esnyr sa Facebook at dito sa YouTube. Si Esnyr nga pala ngayon ay meron ng total video views na umaabot na ng ninety million four hundred ninety-seven thousand sixty at may subscribers sa ngayon na umaabot na ng two million one hundred eighty thousand subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang sahod ni Esnyr sa YouTube ngayong two thousand twenty-five. Gamit ang isang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita kung magkano ang sahod ni Esnyr sa YouTube ngayong two thousand twenty-five. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Esnyr. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads, ay nasa six pa lamang. Subscribers naman, ay nasa two million one hundred eighty thousand na. Video views naman, ay nasa ninety million three hundred seven thousand five hundred forty-one. Country, ay Philippines. Channel type, ay Entertainment, at user created, noong September twenty-six, two thousand twenty-one. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang forty-three thousand nine hundred fifteen. Subscriber rank ay pang one thousand one hundred eighty-five. Video views rank ay pang two hundred eight thousand eight hundred twenty-five. Country rank dito sa Pilipinas ay pang one hundred forty-one. At ang entertainment rank naman ay pang one thousand seven. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ni Esnyr, noong last thirty days, ay merong pumasok na two hundred ninety thousand subscribers. Tumaas ang subscribers percentage ni Esnyr sa two thousand eight hundred point zero percent. At dito naman sa video views ni Esnyr, noong last thirty days, ay merong pumasok na fourteen million five hundred thirty-nine thousand. Tumaas ang video views percentage ni Esnyr sa four hundred fifty-six point three percent. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube stats summary ni Esnyr noong December twenty-eight, two thousand twenty-four hanggang January ten, two thousand twenty-five. Ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang YouTube estimated earnings ni Esnyr sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ni Esnyr, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na nine thousand six hundred sixty subscribers. At sa video views naman ni Esnyr, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na four hundred eighty-four thousand six hundred thirty-seven. At dito naman, sa YouTube estimated earnings ni Esnyr, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na one hundred twenty-one U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng one thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollars sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-nine pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred twenty-one U S dollars sa Philippine peso ay nasa seven thousand one hundred thirty-nine pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng one thousand nine hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one hundred twelve thousand one hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Esnyr, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na sixty-seven thousand six hundred subscribers. At sa video views naman ni Esnyr, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na three million three hundred ninety-two thousand four hundred At dito naman, sa YouTube estimated earnings ni Esnyr, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na eight hundred forty-eight U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng thirteen thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng eight hundred forty-eight U S dollars sa Philippine peso ay nasa fifty thousand thirty-two pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng thirteen thousand six hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa eight hundred two thousand four hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na three thousand six hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng fifty-eight thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng three thousand six hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa two hundred twelve thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng fifty-eight thousand two hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa three million four hundred thirty-three thousand eight hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Esnyr sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na forty-three thousand six hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng six hundred ninety-seven thousand nine hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng forty-three thousand six hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa two million five hundred seventy-two thousand four hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Esnyr sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng six hundred ninety-seven thousand nine hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa forty-one million one hundred seventy-six thousand one hundred pesos. Ito naman, ang posibleng total na kinita ni Esnyr sa loob ng isang taon, sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.